Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa kadahilanan na napakarami na ng mga taong gumagawa ng true crime, hindi maiwasan na ang publiko ay mabilis maniwala sa bawat content na inilalabas. Kaya para hindi ka maloko at masayang ang oras at data mo, pagkalabas na pagkalabas ng pangalan ng karakter, mabilis mong tingnan sa Google. Kung walang lumabas sa news article ay isa lamang ang ibig sabihin niyan. Ang kwento ay kathang-isip lamang at inimbento. Kababayan, maging mapanuri at huwag basta-basta magpapaloko. Maayos na buhay. Yan ang pangarap ni Annalyn Macarandan. Ito ay naiulat na mula sa Cavite. Ang pagkakaroon ng limitadong oportunidad sa probinsya ang naging dahilan kung bakit siya ay nagdesisyon ng mga ibang bansa. Base sa ulat, ang Filipina ay dumating sa Dubai noong two thousand seven bilang guest services sa luxury resort na ito. Pero bago yan ay nagtrabaho muna ito bilang supervisor sa Al Ain Palace Hotel na matatagpuan din sa Abu Dhabi. Simula two thousand seven, si Annalyn ay maayos na nagtrabaho, kaya ang kanyang kontrata ay paulit-ulit na na-renew. Yan ang naging dahilan kung bakit ang kanyang pamilya sa Pilipinas ay nagkaroon ng magandang buhay. Pero noong March two thousand eighteen, ang mga tao ay magugulat nang kumalat ang balita na merong nangyaring masama kay Annalyn. Base sa ulat, ito ay sinugod sa Rashid Hospital. Bagamat ang buhay nito ay wala sa panganib, ang mga katrabaho at kakilala nito ay nagulat dahil ito na ang itsura ni Annalyn pagkatapos nitong lumabas ng ospital. Sa kadahilanan na ang kaliwang mata niya ay hindi na niya maimulat at ang kanan naman ay maliwanag na ilaw na lamang nakikita, si Annalyn ay idineklarang disabled. Tinangka pang isalba ang kanyang mukha at mga paningin. Ito ay dumaan sa anim na surgeries, ngunit sa tindi ng sunog at nauubos niyang pondo ay iminungkahi ng doktor at mga espesyalista na tumingin sa kanya sa Dubai na umuwi na lamang siya sa Pilipinas para doon magpagamot. Si Annalyn ay nakapagpagamot naman, natingnan ng mga doktor at inirekomenda ng ophthalmologist na ang kaliwa na lamang niyang mata ang maaaring maisalba sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng bagong cornea. Habang naghihintay na magawa ang procedure, ang mga tao, bagamat naaawa sa nangyari kay Annalyn, ay nagtaka kung ano ang nangyari at ano ang punot dulo ng lahat. Mas lalo pang dumami ang espekulasyon, lalo na ang mga chismis nang ang litrato ng sospek ay inilabas ng mga otoridad.
Ang mga tao ay hindi maiwasang mapatanong na bakit ang babaeng ito ay gano'n na lamang ang galit sa punto na gusto nitong wasakin hindi lamang ang mukha pero ang buhay ng Filipina. Ayon sa mga local reports mula Dubai, ang babaeng yan ay mula sa bansang Kenya na makikita sa Africa. Base sa investigasyon, si Annalyn ay isa lamang sa napakaraming mga dayuhan na nagtatrabaho sa Dubai. Maaaring maayos ang buhay ng mga taong naiiwan ng mga O F W sa Pilipinas. Pero kokonti naman ang nakakaisip ng hirap ng mga taong umaalis ng bansa para lamang magkaroon sila ng makakain sa hapagkainan at perang magagastos nila para sa kanilang mga pangangailangan. At upang maibsan ang kalungkutan ng mga ito, ang iba sa mga O F Ws ay gumagawa ng paraan upang aliwin ang kanilang mga sarili, tulad ng pagbiyahe sa iba't ibang lugar sa bansang kanilang pinagtatrabahuhan. Ang iba naman ay sumasali sa mga aktibidades at ang iba ay naghahanap ng taong makakasama nila sa buhay. Bagamat siya ay apatnapu't walong taong gulang na, maayos na naalagaan ni Annalyn ang kanyang sarili. Kaya naman ay marami na itong beses na niligawan ng iba't ibang mga lahi. Ngunit para sa Pilipinang si Annalyn, bagamat nakakatukso ang magkaroon ng karelasyon, ni isang beses ay hindi niya ito inisip sapagkat gusto niyang mag-focus sa pagtataguyod sa kanyang naiwang pamilya sa Pilipinas. Ngunit kahit ano ang pagtanggi niya sa kanyang mga manliligaw, isang lalaki ang tila hindi sumuko. Dahil sa publication ban sa Dubai, ang mga otoridad ay hindi inilabas ang tunay na pangalan ng taong yun. Kaya para sa documentary na ito ay tawagin na lamang natin ang dayuhan bilang Ben. Si Ben ay mula sa Kenya. Base sa interview kay Annalyn, ang Kenyan ay niligawan siya ngunit sa kadahilanan na katrabaho at mas bata pa ito sa kanya ng siyam na taon ay kaagad niya itong binasted. Noong una ay hindi ito sumuko hanggat makuha ang matamis niyang oo. Pero kalaunan ay tinanggap na rin ito na kailanman ay hindi sila magiging magkarelasyon. Ang dalawa ay naging maayos na magkatrabaho kaya kalaunan ay hindi na rin naging problema sa kanila ang maging malapit na magkaibigan. Noong March two thousand eighteen, sinabi ni Annalyn na pagkatapos ng nakakapagod nilang trabaho, sila ni Ben kasama ang iba pa nilang mga katrabaho ay nagkayayaan na mamasyal sa hotel resort para mag-unwind at magpahinga na rin. Ang kanilang grupo ay masayang lumangoy sa malawak na swimming pool at na-enjoy nilang lahat ang isa't isa. Pero nang matapos na ang kanilang party, si Annalyn ay napagtanto na nadala pala ni Ben ang kanyang sapatos. Kinontak niya kaagad ang Kenyan at pagkatapos ng ilang araw ay nagkasundo sila na siya na lamang ang pupunta sa tinutuloyan nito para kunin ang sapatos. Nang ito ay makuha niya, si Annalyn ay nakigamit ng banyo dahil ihing-ihi na siya. Pero hindi ito kaagad nakapasok dahil merong tao sa loob.
Nanatili siya sa kwarto ni Ben pero habang naghihintay, isang babae ang pumasok sa silid. Dala-dala nito ang isang puting bote pero bago pa man niya ito mabati, ang babaeng Kenyan ay mabilis na ibinuhos sa kanila ni Ben ang likidong laman nito. Sa bilis ng pangyayari ay hindi na nakapag-react si Annalyn at sa loob ng ilang segundo, umusok na ang kanyang buong mukha at mga braso. Sa loob ng silid ay umumoy ang nasusunog niyang laman. Sa tindi ng hapdi at sakit, silang dalawa ni Ben ay kaagad na patakbo sa banyo. Pero ang tubig ay hindi naman kayang mahupa ang sakit nilang nararamdaman, kaya isinugod na nila ang kanilang mga sarili sa ospital. Doon ay kinumpirma ng mga doktor na ang isinaboy sa kanila ay asido. Ayon sa mga otoridad, dalawang litro ang ginamit ng babaeng salarin kina Annalyn. Ang nakakapagtaka at nakakagulat, ang babaeng nagsaboy ng asido ay sumama pa sa kanila sa ospital. Ang nangyari ay kaagad na ipinaalam sa mga pulis, kaya mabilis na mga itong inaresto ang babae na nooy walang tigil sa paghingi ng paumanhin at tawad kina Annalyn. Kahit dalawa sila na inatake ng babae, mas naparuhan naman si Annalyn na nagtamo ng second at third degree burn. Nang ma-interview ang babaeng salarin, itinanggi nito na sinadya niya ang nangyari. Sa halip ay nanindigan nito na nadala lamang siya ng kanyang emosyon dahil sa di umano'y nakita at nasaksihan niya na merong ginagawang kababalaghan sina Ben at Annalyn sa loob ng kwarto. Ang salaysay niyang yan ay pinabulaanan at itinanggi ng mga biktima. Sinabi ng Filipina na silang dalawa ni Ben ay magkaibigan lamang at walang namamagitan sa kanila. Ang lalaking Kenyan ay binahagi rin sa mga imbestigador na imposible ang sinasabi ng sospek dahil noong dumating si Annalyn, siya ay nasa kama pero ginagamit niya ang kanyang laptop. Nang makuha ng Pinay ang sapatos ay bumalik muli ito sa silid dahil hindi ito makagamit ng banyo. Kaya habang naghihintay ay umupo ito sa dulo ng kanyang kama. Doon na mabilis na pumasok ang babae at silang dalawa ay binuhusan ito ng asido. Ang babae ay sinampahan ng kaso at ito ay napatunayang guilty. Ang Kenyan ay pinarusahang makulong ng pitong taon at madedeport pabalik ng Kenya pagkatapos nitong mapagdusahan ang parusa. Bagamat sarado na ang kaso, ang mga tao naman ay dismayado at sinabi ng mga ito na hindi yun matatawag na hustisya dahil para sa kanila ay hindi patas na madaling makakapag-move on sa kanyang buhay ang babaeng Kenyan, samantalang si Annalyn naman ay habang buhay na mahihirapan. Pero kung hindi sila masaya sa sitwasyon, ang Pinay na biktima naman ay ibinahagi sa interview na napatawad na niya ang suspect.
Nagawa niya man ito, pinatawad ko na, pinatawad na kita, pinatawad ko na siya. Sana lang hanapin niya ang, hanapin niya ang Diyos.
Noong July twenty, two thousand nineteen, isang normal na araw lamang yun para sa Pinay na si Glory. Maaga pa lamang ay gumising na siya dahil gusto niyang preparado kapag siya ay pumasok sa mall na kanyang pinagtatrabahuhan. Nang nagbukas na ang mall ay dumiretso siya sa stall pero maya-maya ay merong dumating na isang lalaki. Ayon sa mga saksi, ang dalawa ay nag-usap. Pagkatapos ay magkasama ang mga itong pumunta sa back entrance ng mall. Maya-maya pa ang malakas na sigaw na lamang ni Glory ang narinig ng mga tao. Sa salaysay ng dalawampu't pitong taong gulang, ang lalaking kasama niya ay bigla na lamang may isinaboy sa kanya. At sa loob ng ilang segundo, pakiramdam niya ay natutunaw ang kanyang mukha. Wala siyang makita at sinabi ni Glory na noong pagkakataon na yun, ang gusto lamang niya ay buhusan siya ng galon-galon ng mga tubig sa tindi ng sakit na kanyang nararamdaman. Ang mga nakasaksi ay mabilis na tinulungan si Glory pero sa dami ng mga tao na pumilibot sa kanya, nawala naman sa paningin ng mga ito ang salarin. Ang Pinay ay mabilis na dinala sa pinakamalapit na ospital. Doon ay nalaman ni Glory na kaya pala matindi ang sakit at hapdi niyang nararamdaman ay dahil sa sinabuyan siya ng kemikal na tinatawag na alkali. Ayon sa pahayag ni Doctor Domingo Padilla ng Eye Bank of the Philippines, kapag ang mata ay nasabuyan ng alkali, ang pinakamalalang maaaring mangyari sa isang tao ay ang pagkabulag. Bagamat tila mukhang bulag na si Glory, ayon sa mga eksperto, ay maaari pa rin itong makakita muli kung ito ay matitingnan ng mga espesyalista at kung matyaga itong magpapagamot. Habang nagpapagaling at kumakalap ng pondo ang pamilya ni Glory para ito ay maoperahan, ang mga otoridad naman ay mabilis na sinampahan ng kaso ang lalaking nagsaboy dito ng alkalay. At nang bumaba ang pirmadong arrest warrant laban sa salarin, ang Pasay Police ay bumiyahe patungong Bicol. At sa tulong ng Bicol Police ay nagawa nilang mahanap ang salarin.
Pulis, pulis, pulis. Huwag kayo makialam, ha? Huwag makikialam, ha? On damit, on damit! Di may video, ha? Huwag tayo mag-video dyan. Damit!
Ang lalaking yan ay kinilalang si Ramon Colado o mas kilala sa tawag na Mona.
Kuha mo na damit, ha? Ramon, Kulada. Ikaw ba sino mo Kulada? Pasok na! Pasok na mo na.
Ang tatlumpung taong gulang ay naiulat na mabilis na nagtago pagkatapos ng krimen. At para maintindihan mo ang punot dulo ng krimen na ito ay kailangan nating kilalanin ang isa pang karakter ng istoryang ito, ang Pilipinong si John Ray Garay na tatlumpung taong gulang din. Si John Ray ay naiulat na nobyo ni Glory pero ang hindi alam ng Pinay, ang kanyang kasintahan ay meron palang double life. Ibig sabihin, kung kasama nito si Glory ay maamo at sweet itong boyfriend. Pero lingid sa kanyang kaalaman, si John Ray ay mahilig pala sa ibang putahe.
Naiulat na bago sila maging opisyal na magkarelasyon, ang nobyo ni Glory ay karelasyon na pala si Ramon. Sa madaling salita, ang Filipina pala ang third party. At sa galing ni John Ray na magpaikot at bilugin ang kanyang ulo, ay hindi yun kaagad niya nalaman. Pero hindi nagtagal ay gumana ang woman's instinct ni Glory at natuklasan niya ang lihim ng kanyang kasintahan. Sa takot na magkaroon siya ng sakit na S T D at maging third party, ay tinapos niya ang relasyon nilang dalawa. Ngunit pagkatapos ng ilang araw, si John Ray na magaling mambola at magpaikot ay nangako, umiyak at sumumpa sa kanya na iniwan na nito si Ramon para lamang sa kanya. Sinabi ni John Ray na hindi nito kayang mawala siya sa kanyang buhay at kung ano-ano pang mga pambobola. Pero kung nagtataas ka na ng kilay at sasabihin na hinding-hindi mo tatanggapin si John Ray pagkatapos itong makipagrelasyon sa kapwa lalaki, ay hindi naman kayo pareho ng desisyon ni Glory. Ang Filipina ay bukas palad na tinanggap at pinatawad si John Ray dahil naniniwala ito sa second chance, lalo na at sinabi nito na wala na talagang namamagitan sa kanila ni Ramon. Pero ang hindi alam ni Glory ay ganun din pala ang sinasabi ni John Ray kay Ramon. Silang dalawa ay nagkaroon ng maayos na relasyon pero ang kapayapaan sa buhay nila ay mabilis na matatapos noong taong two thousand nineteen. Kung sobra ang pagtitiwala ni Glory sa kanyang nobyo ay kabaligtaran naman noon si Ramon. Masusi itong nag-obserba at nag-imbestiga hanggang matuklasan niya ang mga kasinungalingan ni John Ray. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, sa halip na kumprontahin o iwan na lamang ang sinungaling niyang boyfriend, si Ramon na nooy naninirahan din sa Pasay ay galit na galit na pumunta sa pinagtatrabahuhang mall ni Glory. Lumalabas din pala na si John Ray ay nagtatrabaho doon bilang isang security guard. Nang magharap ang dalawa, ibinahagi ni Glory na walang sabunutan, sampalan o sigawan na nangyari. Sa halip ay maayos silang nag-usap ni Ramon at nagkasundo silang dalawa na biktima sila ng pambobola at panggagamit ni John Ray. Nagpatotoo pa nga si Glory na si Ramon ay naging emosyonal nang malaman nito na pareho pa pala nilang karelasyon ang security guard. Nang matapos ang kanilang usapan ay sinabi ni Glory sa mga imbestigador na niyaya siya ni Ramon sa back entrance ng mall para ibigay ang mga gamit ni John Ray na naiwan sa kanyang apartment sapagkat desidido na itong iwan ang C Q. Habang sila ay pupunta sa back entrance, si Ramon ay walang tigil sa pag-iyak dahil hindi talaga ito makapaniwala na siya ay pagpapalit ni John Ray sa isang babae sapagkat lagi nitong sinasabi na siya ay sapat na. Si Glory na nooy hindi makapaniwala at nahihirapan pa rin maproseso ang mga revelasyon ay nagulat na lamang dahil hindi pa nga nila nararating ang back entrance ay bigla na lamang tumigil si Ramon. Binuksan ang bag nitong dala at mabilis na ibinuhos sa kanya ang laman ng isang bote.
Oh, may karapatan ka manahimik, ha? Ramon Kulada. O, inaaresto ka namin ha, sa kasong serious physical injury. Dahil doon sa pagsabog mo, pagsaboy mo ng asido doon kay Glory. Naiintindihan mo, karapatan mo manahimik, karapatan mong kumuha ng abogado. Kung wala kang abogado, bibigyan ka ng gobyerno.
Bibigyan ka ng gobyerno.
Nang maaresto ang sospek ay sinabi nito na pinagsisisihan niya ang lahat. Ibinahagi ni Ramon na nasaktan at hindi siya makapaniwala na niloko siya ng kanyang boyfriend. Kinuwestiyon niya kung ano pa ang kulang dahil sinabi niya na lahat ng gusto nito ay ibinigay niya. Sinabi ni Ramon na panandalian niyang kinalimutan ang kanyang pamilya para lamang kay John Ray. Nagkanda utang-utang na rin siya para lamang suportahan ito sa punto na hindi na siya makatulog sa dami ng mga taong kanyang pinagkakautangan. Pero kahit ano pa ang iyak niya sa presinto, si Ramon ay sinampahan ng kasong serious physical injury. At noong September twenty-eight, two thousand nineteen, base sa ulat na ito ay nagawang makadalo ni Glory sa hearing. Pagkatapos ng unang trial, doon ay nalaman ng publiko na hindi pala nagawang masagip ng mga doktor ang isang mata nito. Ibinahagi ni Glory na inirekomenda ng mga espesyalista na para maiwasang maimpeksyon ang matang yun ay mas makakabuti na isara na lamang ito na hindi naman niya tinutulan. Sa kasamaang palad, ang natitira niyang isang mata ay may posibilidad na hindi na rin maisalba dahil sa sobrang nipis ng natirang cornea. Ang salarin naman na si Ramon ay walang tigil sa paghingi ng tawad kay Glory at sinabi nito na hindi niya intensyon na mabulag ang Pinay. Di umano'y nagawa niya lamang yun dahil sa kanyang maling pagmamahal. Pero katulad ng laging sinasabi ni Glory ay gusto na lamang niyang matapos ang kaso para makamove on na siya sa kanyang buhay. At wala na siyang ibang kahilingan pa kundi ang makakita muli dahil meron pala itong mga anak na nakaasa sa kanya. As of this recording, yan na ang huling update tungkol sa kaso. Kahit gusto ko man na ibigay sa iyo ang update kung ano na ang nangyari, ay hindi katulad ng mga kaso sa U S na pwede mong puntahan sa website ng bawat presinto para i-check ang update, ay wala pang ganyan sa Pilipinas. Ngunit kung si Ramon ay mapatunayang guilty, siya ay maaaring makulong ng hindi bababa ng anim na taon at hindi lalagpas sa labindalawang taon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.